Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Eh, hindi ko rin po alam, boss. Dahil lang totoo'y ngayon pa lang ako nakakita ng ganyang mayahing panabong. Sa kung papaano ito makipagbakbakan, nakakamangha ang kanyang mga taktika. Ang banaag ng matinding pagkamanghang, pagkakasabi ni Mauricio sa kanyang among si Alcalde de Dios. Ilang sandali pa'y tuluyan na ngang idineklara ng sentensyador ng sabungang, Panalo! Panalo ang mayahing panabong! Napayuko na noon ang dalawang mag-aamong sina Mauricio at Alcalde de Dios. Ngunit ang aming mayahing panabong ay katulad ng kanyang naging laban sa malatubang panabong ni Tatang Inopre. Matapos niya itong patayin, ay nagmistula itong taong merong sariling isip. Dahil sa ito'y makikitang marahan niyang inihahakbang ang kanyang mga paa papalapit kay Itay Arnolfo. Nasaksihan pa ni Itay at Mang Kadyo sa kung papaanong tatlong beses na marahang tinuka-tuka ng aming mayahing panabong ang kuko ng hinlalaking daliri ni Itay sa kanyang paa, dahilan upang marahang mapayuko si Itay sa harapan ng aming mayahin. At pagkatapos ay hinawakan niya ito't tumayo si Itay habang hinihimas niya ang kanyang mga balahibo. Kasunod ay kinausap niya itong parang isang tao sa mahinang mga salitang, Hindi ko alam kung papaano ko ito uumpisahang sasabihin sa iyo. Pero kung totoong merong masama o mabuting dulot ka man para sa amin at sa ibang tao, ay buo na ang aking desisyon. Magmula ngayon ay ikaw ay akin ang iingatan, aalagaan, higit sa lahat ay aking kitang ituturing na isang kaibigang panabong. Ilang sandali pa'y lumapit kina Itay ang dalawang mag-among si Alcalde de Dios at si Mauricio. Dala nila ang pinatay na panabong ng aming mayahin. At nang ang mga ito'y nasa harapan na nga nila Itay, ay nag-uwi ka itong si Mister de Dios ng mga katagang, Bukal sa aking kaloobang tinatanggap ko ang pagkatalo ng aming panabong, Arnolfo. Alam mo, Arnolfo, ang totoo ay ang hiraw kong ito ang pinakamagaling sa lahat ng aking mga panabong. At itong si Mauricio ay matagal nang nagsiservisyo sa akin bilang isang magtatari. Pero ngayon lamang kami natalo. Sumagot naman kaagad sa kanya si Itay at sinabi niyang, maraming salamat po, Mister De Dios. Pero ang pagkatalo po ng isang panabong o ng ating mga panabong ay hindi pa ang katapusan ng lahat dahil meron pang mga pagkakataong maaari pa nating pagharapin. Alinman po sa iba niyong mga panabong dito sa aming mayahin. Hindi na, Arnolfo. Ang isang pagkatalo ng aking panabong sa iyong panabong na yan ay sapat na. At ayoko nang masundan pa yon, Arnolfo. Maaari ba kaming bumisita sa inyong tahanan sa mga susunod na mga pagkakataon? Napaisip naman si Itay sa kung anong pakay niya sa aming tahanan o sa aming kubo. Pero mabilis na lang niyang sinabi sa kanyang, kahit anong oras po, Mister De Dios, ay malaya po kayong bumisitang muli sa aming kubo. At pagkatapos ng kanilang mga pag-uusap na yon, ay nagpasya na nga silang apat na lumabas na ng sabungan matapos na maiabot ni Mauricio kay Mang Kadyo ang bihag na panabong. Dahil sa meron pang susunod na salpukang magaganap, masayang masaya sila Itay habang silang lahat ay lulan ng tumatakbong bangkang dimotor na kanilang sinasakyan pabalik sa aming baryo. Paulit-ulit ng tatlong sina Mang Kadyong ibinibida kay Itay ang nakamamanghang mga pag-atake ng aming mayahing panabong. Subalit nananatiling tahimik lamang si Itay dahil iniisip pa rin niya ang nooy binabalak na pagbisita nila Mister De Dios sa aming tahanan. Nag-alala si Itay na baka ang sadya nila ay ang aming mayahing panabong. Hindi kaya balak na bilhin ni Mister De Dios sa akin ang aming mayahin sa malaking halaga? Oh, hindi maaari ito. Anong idadahilan ko sa kanya? Pero hindi sana ako nag-iisip ng ganoon. Baka naman ay hindi yun ang sasadyain niya sa amin. Ang sabi ni Itay sa kanyang sarili hanggang sa sila'y makarating na nga sa aming dalampasigan ng aming mismong baryo. Sinalubong kaagad sila Itay ng mga osiserong mga magsasabong sa aming baryo at itatanong sana ng mga ito kina Itay kung nanalo ba ang aming panabong sa kanilang panabong o sa panabong nila Mister De Dios. Subalit nang kanilang makita ang bihag na hawak ni Mang Kadyo at nakay Itay naman ang aming mayahing panabong ay nagbunyi at nagsigawan ang mga ito dahil alam na nga nilang Ang aming panabong na ang nagtagumpay. At ang pangyayaring yon na natalo ng aming panabong ang panabong ni Tatang Inopre at ni Mister De Dios ay ang naging dahilan upang mas lalo pa ngang makilala't usap-usapan si Itay sa aming probinsya, lalong-lalo na nga sa aming mga kadikit baryo, maging sabongero man o hindi, ay masyadong namamangha sa kung papaanong bumira ng pagpalo o mga pag-atake ang aming mayahing panabong hanggang sa ito'y makarating sa kaalaman ng isang nooy na kilalat, binansagang di umano'y kilabot na isang magtataring nagngangalang si Mang Fermin. At ayon sa mga usap-usapay, hindi lamang ito mahusay o magaling na magtari sa kanyang mga panabong o maging sa hindi niya pag-aaring panabong, kundi meron itong alagang isang natatangi o pambihirang panabong na isang talisaying sunog. Ang talisaying sunog na kung tawagin ng ibang mga sabongero sa ibang probinsya, partikular na nga sa lalawigan ng Quezon, ay hiraw. Hiraw na panabong. Tinawag itong talisaying sunog o hiraw dahil sa ang kulay ng kanyang mga balahiboy kupas na o sunog na. Sunog na pagkatalisayin, usap-usapan ring si Mang Fermin ay may ginagamit na mutya o pampaswerte sa larong sabong at pagtatari. Subalit ito'y labis niyang iniingatang huwag mabunyag sa lahat dahil sa alam niya't natatakot siyang mawalan yun ng bisa o di kaya yun ay makontra ng mga katulad niyang mga magtatari o mga sabongero. At nang makarating na nga sa kanya ang nooy umuugong ng mga usap-usapan patungkol sa aming mayahing panabong sa pamamagitan ng isa sa kanyang mga pinsang magsasabong at pinagkakatiwalaan niya ay napawika siya sa kanyang,
Kung totoo nga yang balitang yang sinasabi mo, Pinsang Badong, na merong isang mayahing panabong na nakamamangha, makipagbakbakan, pwes, ah, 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 ah. Ihanda mo na ang iyong sarili at dadalhing perang pampusta dahil gusto kong mapatunayan sa aking mismong sarili at sa aking talisayang sunog kung meron nga bang ibubuga ang mayahing yon. Dahil Pinsang Badong, yan, yung mga gandang mga kakaibang mga panabong ang gusto kong makita at makabangga ng aking panabong.
Sumagot naman ng masayang pagsang-ayon sa kanyang mga sinabing yon ang kanyang pinsan. Samantalang nang sumapit na nga ang hindi inaasahang araw nang binisita o pinasyalan ng mag-among si Mauricio at Mister De Dios si Itay sa aming mismong kubo, at nataong umaga yon at araw ng Martes ay hindi sukat akalain ni Itay na ang kanyang maririnig kay Mister De Dios ay ang mga katagang.
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa sa nais ko o sadya ko sa iyo, Arnolfo. Naparito ako upang bilhin sa iyo sa malaking halaga ang inyong mayahing panabong. At sana'y mapagbigyan mo ako na kahit pa'y alam kong mahirap o imposible para sa iyong pagbigyan ako.
Ang totoo ay, ng mga tagpong yon ay hindi alam ni Itay kung ano ang kanyang isasagot sa kanyang alkalding kaharap. Naisip ni Itay o sumariwa sa kanyang isip na ito'y pagbigyan upang nang sa ganoon ay mawala ng tuluyan sa aming buhay ang mayahing panabong yon. Subalit napapaisip rin siyang huwag niyang gawin yon dahil sa siya'y nangako sa kanyang sariling kahit na anong mangyari ay hinding-hindi na nga niya pababayaang mawala sa aming buhay ang mayahing yon. Sa kabila ng mga hindi magagandang ibinabala kay Itay ni Tatang Inopre at ni Tiyo Herminio. Kung kaya't ang naging desisyon ni Itay.
Po, pasensya na po kayo, Mister De Dios, pero hindi ko po kayang ibenta sa inyo. Ito po ang aming mayahing panabong sa kahit na gaano mang kalaking halaga ng pera.
Ang naging desisyong yun ni Itay ay sinunod o pinakinggan naman ni Mister De Dios. Nagpaalam ng formal at umalis ang mga ito palayo ng aming tahanan. Subalit nakakailang hakbang pa lamang ang mga ito eh. Sa aming tahanan ay nagwika si Mister De Dios kay Mauricio ng mga katagang.
Mauricio, ayaw ni Arnolfo sa maayos na pakiusap. Pwes, idadaan natin sa marahas na paraan ang lahat upang mapasa atin ang kanyang mayahing panabong. Ah, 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 ah. Ano po bang ibig mong sabihin, boss?
Ang nagtatakang tanong ni Mauricio kay Mister De Dios.
Ha, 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 ha. Maghahanap tayo ng mga mahuhusay at magigiting na mga magnanakaw upang nakawin ang mayahing panabong ni Arnolfo. Ah, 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 ah. Hindi ba't magandang idea yon, Mauricio? Eh, papaano kung umalmat manlaban si Arnolfo sa kanila?
Ang suhestyon ni Mauricio sa kanyang buteteng amo.
Pag ginawa niya yon, ayun na ang kanyang magiging kamatayan. Ha, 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 ha.
Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin D. Cap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa.
kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy Ray at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Enfleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.